Hello guys, papunta pala kami ngayon sa Torres Farm at dito lang yan matatagpuan sa NAIC CAVITE. At siyempre kasama ko pala namin si Sir Asperas at siya po yung magtutour sa amin ngayon. Pagpunta namin dito guys, pagpasok, so dito na kagad makita nyo yung international airport nila. Okay, kung saan dito tayo papasok, ito yung entrance nila. Yan, sa Torres Farm. So sa loob naman guys, ay dito yung sa loob guys. So meron silang mapa dito guys kung saan ito yung lahat na pupuntahan natin guys. Yun. So halina kayo guys. Ito yung first namin na pinuntahan guys, yung parang kay Cinderella ito guys. Parang kang nasa Disneyland. Yun. Yan guys, napakaganda. So yan, mas maganda magpa-picture-picture dito guys. Okay, and then sa next naman na pupuntahan namin guys, sa Egypt, yan, Pyramid. So ito guys, napakaganda rin dito magpa-picture-picture guys. Yan. Napakasulit guys. So ang entrance pala dito guys is 230 yung day tour nila guys. So unlimited pictures na yan guys. Yan. So parang nasa Egypt ka guys. Yan. Pyramid of Egypt. Yan. So sa next na naman namin na pupuntahan guys, ito na naman yung Statue of Liberty. Yan. Diba guys, ang ganda. So sulit na sulit yung entrance dito guys, pero mapapagod lang kayo sa paglilibot kasi napakalawak. And then kung meron kayong budget, pwede naman din kayong makarent doon sa go-kart nila. Yan. Then yung next na naman na pupuntahan namin guys, ito guys. Itong Bethesda Fountain. Okay, sa New York ito guys. Yan, Bethesda Fountain of New York. So sa New York yun siya matatagpuan guys. Yan, napakaganda guys. Okay. And then, shoutout nga pala kay Ma'am Nets Nenita M. Bautista. Wow, feel na feel ni Ma'am yung view. So yan guys, so para sulit daw yung kuha namin, yung entrance namin. Okay guys, ito yung next na pinuntahan namin, yung Umayyad Palace. Yan. Napakaganda guys. Pwede kayong umakyat dyan guys. Kung libre lang umakyat dyan guys, pwede kayo makaakyat para makita niyo yung sa loob. Yan, hindi na ako nakaakyat dyan guys kasi medyo pagod na ako kalilibot guys. <laughs> Okay, yung next na pupuntahan is yung pinakasikat guys. So Burj Khalifa Tower. Yan, grabe kataas yan guys. Para totoo talaga guys. Grabe kataas pala, kataas yan guys. So yun na guys. Okay, kung gusto niyo pumunta dito guys, sa NAIC CAVITE lang po ito guys. So marami pa tayong pupuntahan guys na tourist nila dito. Yung mga nagagandahang building dito guys. So next na pupuntahan natin is yung Great Wall of China. Yan guys. Napakataas yan siya guys. Kung doon ka talaga aakyat guys, kung di ka mag-shortcut, so mapapagod ka talaga guys. Kasi napakahaba yung stairs niya. Napakahaba. So yan guys. Ito yung itsura niya guys. Yan. So mag-i-enjoy talaga yung mga bata, matatanda. Yan guys. Okay guys, itong next natin na pinuntahan guys. So hindi ko masyadong kabisado ito guys, no? Kasi sabi nila, ito yung mga pangkatolik na mga tradisyon. So andito daw lahat guys. Yan. Yung Catholic lang talaga makarelate nito kung ano yung mayroon dito. Pero may nakapagsabi sa akin na dito mura daw matatagpuan yung mga tradisyon ng Catholic like Passion of the Cross. Yan. So hindi ko na masyado kabisado dito guys, so pasensya na. Pero nag-video lang ako guys para at least makita rin ninyo yung view dito. Yan. So about Christian, sa Christian talaga ito guys. Yan, sa Catholic. Yan. So next na pinuntahan namin guys, so hindi ko rin alam kung ano ito kasi aywan ko, sabi nila yung Berhen daw yun, yung nakadipa. Pero binidyo ko na rin guys para at least meron kayong makita and then may idea rin kayo. Yan, so nilapitan ko yan guys. Tingnan nyo guys, so napakaganda. Napakalaki yan guys sa personal. Malaki yan masyado sa personal guys. Oh, binidyo ko na rin guys para at least makita nyo rin. Then yung next na pinuntahan ko guys, ito guys, napakaganda. White House Mansion sa Washington. Yan. Grabe guys, napakaganda talaga dito guys. Napakalaki rin. Kuwang-kuwa talaga yun sa White House guys. Grabe. Napakasulit ng view dito guys. Yan. Mag-i-enjoy ka talaga sa 230 mo guys. So day tour. Day tour na yan siya. Then huwag din kayo magproblema sa pagkain dito guys kasi maraming bentahan ng pagkain dito guys. Then ito guys, next, yung London Clock Tower. Yan. Grabe, napakaganda guys. Kuwang-kuwa talaga yung forma, yung design. At saka meron pang telepono guys, oh. Para nasa London ka talaga guys. Yan. Yan. So tingnan nyo guys, napakaganda ng view.
Yun. So hindi kayo magsisisi dito guys. Sulit yung babayaran nyo kung mabuti kayong, kung maganda kayong kumuha ng mga litrato. So napakasulit talaga. Yan. And then kung gusto nyo magpa-picture dito guys, so meron dito nag-volunteer na magpa-picture. So kayo na bahala kung magkano yung ibigay nyo. Magaling din silang kumuha ng litrato guys. Yun. So kung nagsusolo ka, walang magpipicture sa'yo. So magagamit mo sila guys. Yan. Napakaganda. Then next, ito naman yung sa Canada guys, yung Canadian Igloo. Yan. Yun, sa taglamig. Yan. Napakaganda rin guys. So tingnan nyo lang guys, napakaganda ng view. So ipapakita ko lahat guys. Marami pa tayong ipapakita dito guys. Then yung next natin is yung Christmas Village ata ito guys. Yan. So Christmas Village. Yan. Mas maganda rito guys kung gabi kasi maraming lights dito guys. And then ito rin, dito yung maraming pumupunta. Maraming pumupunta dito guys pag December. Kasi nga maraming lights dito guys. So yan. Christmas Village. Yan. Yan. So yun guys, tingnan nyo lang yung view guys. Yung mga design nila guys, napakaganda. Yun. Sigurado pag pumunta kayo dito kasama mga bata, may enjoy sila dito guys. Pag December, maraming lights dito. Yan. So 230 lang guys, may enjoy na niya guys. Feliz Navidad. Yan. So yun guys, yan. Yan, so may mga tambayan din dyan guys. May mga tambayan din. Yan. Hindi ko na alam kung ano yung mga, yan, kung anong mga building na yan. Tsaka ito yung Christmas tree nila guys, napakalaki dito sa harapan. Yun. So next, napupunta natin guys. Ito yun guys, napakasikat yun guys. Leaning Tower of Pisa. Yan. Wow. So para talaga nakatumba siya sa personal guys. Kaya naka-lean talaga siya guys. Yan. And then, siyempre hindi mawawala yung Singapore natin guys. The Merlion. Yan. Parang totoo talaga guys oh. Grabe, napakaganda. Yun. Asan siya guys. Sulit na sulit guys pag pumunta kayo dito guys. Sa Kahit na may mga kasama kang mga bata guys. And then ito guys, anong tawag dito? Sa Old Greece. Yan. Old Greece yung tawag dito guys. Napakaganda guys. Ito yung makikita mo sa mga coins nila guys. Yan. Then ito yung pinaka-last guys, Eiffel Tower. Yan. Grabe. Kuhang-kuha. Napakataas nito guys. Then sulit yung pictures dito guys. Yan. Meron pa pala guys. Ito yung tinatawag nila na Moai statue. Yan. Napakaganda nito guys. Yan. Napakalaki dito guys. Ha? In fairness, makalaki. Mas malaki pa sa tao itong mga statwa nila dito guys. So mas maliit na sa tingnan kasi pinaliit ko lang yung kwan. Nag 0.5 ako para makita lahat guys. Then yung pinaka-last guys is yung airplane nila dito. Yan. Napakaganda. Kuhang-kuha yung style ng airplane. So yun lang guys. Bye-bye!